It's so nice to experience pagplanting ng rice.
Balik na tayo.
Balik na tayo kung ano na eh. Ayun, si si Sheila, si Milan, si Kuya uh, Bong, si Kuya Herme.
Ila, di ka na, di ka na.
Yun.
Basti, come on, let's start.
Hello, lo, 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 lo.
Come on.
Lo.
Okay, guys, this is the first step.
Yes, the first step.
First step is getting the...
Ah. Step na, kung step Second step.
Oh, kasi ne, tularan nyo.
Okay.
Second step.
Ala, nakatadayo, nakatado mo, timulan.
Eh,
Uwan nga talaga, han nga saggasagay sa.
Karot, karot, alang may salaeng.
Hana, talo lang mo tinan, ah.
Eh, kadi talo lang. Sila ni.
Hanggang manguray ka.
Di kani ay.
Oh.
Oh.
Para sabay-sabay, gano'n.
Magplant.
Ah, ito iti pasurutam na eh.
Ah.
Pasurutan nyo lang di kukwanda Kuya Herme, kini Kuya Bong.
Mm. Oh, ha? Ganyan ang magplant. Honey, like this to plant rice here in the Philippines.
Ah.
Ayan, dadami ang bunga nito. Ang ano niya.
Eh. Magtanim hindi.
Bibiro.
<laughs> Ni itsuruam dayta Kuya Bong ta talagahan nga nagmulmula dayta.
Ay, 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 kantanan. Magtanim ay bibiro.
Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko.
Sabi niya, ano ba?
Di man lang makatayo, di rin makaupo. Hay, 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 hay payo.
Mana, mana, video picture, ah, video picture. Oh, apat kami, ah, basti, muna, muna. Apat kami.
Against, against the light, Jay.
Apat kami, oh. May ka na. Halika, halika na, halika.
Dita, dita, dita. Sige. Eh, daw naman. Oh, sige. Oh, yan. Yan. Sandali. Ah, yan. Sige. One, two, three, go. Yan.
Come on, guys. Mano nga ko, apay na pustol daytoy?
Ah, ay nuna na pustol.
Tam. Mano nga, tagtatalo.
Uy, dua, talo, kasjay.
Ay, pukul mo nga kasta ni.
Hmm.
Akala nyo hindi ako marunong, ah. Marunong po tayo magtanim ng palay. <laughs>
Dito, dagiti mo't duwat toy. Nga tikas kasta. Apo, nagmaya tikas.
I am the winner.
Ni.
Oh, di ba? Straight na straight.
Yeah.
<laughs>
Importante yung straight, ang importante yung pag ganon.
Oh, importante daw yun, oh. Oh, importante daw yung ganun.
Importante yung yung adiram dati may kasta yung
Oh. Diba? Dalawa kami ni, ano pangalan mo ulit?
kasta na eh.
Really, nagtatanim.
Uh, talo pa yung bata.
Hindi lang aja tumba-tumba ta sa siyempre first time hindi mo pa mo.
Eh,
Basta pag-alam mo kasta na.
Ano?
<laughs>
Kailangan itong kalyo ka lang ito, ikariwi ito.
Ha?
Kailangan itong kalyo ating kapuso.
Itong kal itong kalyo mo stone.
Ano? <laughs> I-time, i-time lapse mo garon mo na.
Ah.
Time lapse.
Apa ya?
Time lapse ket tapno at ni jog na maakuha na.
Oh, hindi agbalin nato. Bong.
Sheila.
Di agbalin nato.
Ha?
Kanya reta.
Di agbalin.
Nagbalin?
Ano agbalin?
Kaya?
Nagtakal kalabulog.
Pinagilo mo yung ulo.
Uy.
Ano dati ko na?
<laughs> Nagalat.
Ha?
Nagalat. Nagalat.
Ano, ano na nga na adi mga agutlat.
Kailan na.
Sila dua nga metros nga babatit.
Ay, din eh, din. Ano, balin natan?
Nagalat. Anang baka, intangalat ko man eh. Pinagalas mo baka mo.
Eh, ano man eh, masama rin kasi.
Ha?
Kala dyan talina.
Sila. Alagmulakan.
Pagmulan, sala mo yung namin na. Mula, kaya mula natin kay mula.
Ah.
No, gusto yung kinalaro.
Ah.
<laughs> Sos, sos.
Agraap. Ang agsika.
Abali, ajag sika, nalpasan.
Ala, di ko man, nagsika tayo magkuha.
Nalpasan. Ajag sika, kay para sa
Ala, ano pa'y?
Kaman
<laughs> Sila, ano pa'y kano? Ano pa'y? Sila. Paspasan nila, ninyaman din. Malumban ka na eh.
Mels.
Nalaman mo ito na.
ah, kuha.
Ano naman.
Thank you, Lord, for the experience. Hello, guys. Thank you. Thank you, Kuya Bo. Mas maganda sana kung come on, Marcy. Ano yun? Na, okay, go. Marcy, come on. I don't know what to do.
Ya, apa nga kita dadanong da?
Hindi na kasi ko na
Kaya, apa awan ti white tail jaya?
Ano grabe ka right ko diya. Kapali ka na right na.
Apa nagparami na ti white tail jaya, mabalin ang bayan ti dano. Nandito ako, nagbibideo. Ako mo? Sige, tawagin mo yan mag-
Milan!
Woo! Ganyan ang magtanim, guys.
Sheila!
Hanan man yung time lapse.
Han garon, han nga tayo na.
Ha? Sige, mga one minute. And then, uh, the
Baboy ko na eh.
Natulong sabi nila na baboy.
Yung baboy ko.
ha, baboy, baboy gayam jaya.
Nahuli ka, baboy ka.
Hala.
Oh. Yan na siya.
At dapat itlog ti kusukol na kasan di jaya.
Yan.
Isak manat na lang Marna, one minute na pa. Mamaya, one minute muna sa akin.
Ay, damdama.
Tapi di na adi nagsulat yan, di naglawagan.
Eh, siya, pinag.
Naglawa. Di malang dinig ko sana kayo siguro.
Yan Kaya ko dyan eh, marami ko.
Kaya mo na magmagna, exercise. Kuya Hermine, jabagin niyo.
Eh,
Ay, nako. Nadubdubli di trabaho naman. Sayang ti takdan kanya. Aray, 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 aray.
Aray, matangay nga aray.
Are, makabati ka.
Kasta na raw,
Kailan ko
Ay, grabe.
Nangalay
Mas nalalaing kami nagtuturo, Kuya Herme.
Taga tayo, taga tayo.
Ah.
Taga tayo sa ayos.
Mas magaling kami nagturo kaysa sa'yo.
Taga tayo sa ayos na rin.
<laughs>
Taga, taga, ano,
Kuya.
Pagkamhan nga mabalita ta.
Da. Sina?
dahil sa
Mm.
Kasi, it's been fifteen years na walang tanim.
La.
Boleh mag-school ano, islegan.
We're done, guys. Thank you.
Ya.
Basta man yan yung bisukol.
Boleh na kwan.
Lang. Ayan.
Hmm.
Mamumulot pa kami ng maraming bisukol, guys.
Ay, nala ko yung biscuit. Oh, what can you say about your experience?
It's very makati in the legs.
Hmm.
<laughs> Siguro nalagyan ng ano.
What about you, Shi? What about you, Shi?
Enjoy.
Enjoy.
Thank you, Kuya Hermie, Kuya Bong.
Yeah. Yeah.
For thirty-two years.
Wow, since birth? <laughs>
thirty-two years. Ngayon ko lang.
Hindi, totoo naman yon. Agpaisumot piman.
Ngayon ko lang talaga.
First time?
First,
Ah, ah, ah. Sindi ko. Uy, nahulog ako.
yeah.
Yan, maghugas kayo.
Pastora, thank you. Thank you so much.